Yan guys, may salang tayo. Giniling, lutong ulam. Sangkot sa tayo ng bawang. Guys, tapos ilagay natin yung giniling. Yung pork giniling. Nilagay ko na yung patatas guys. Ito na guys, luto na yung ating giniling. Ayan. Finished products. Ang finished product natin guys. Pork giniling. Ito na guys, nakadisplay na yung ating pork giniling. Saka may katabi na rin na ano, ito, pork bopis. Saka piniritong isda. Yung nakasalang natin sa kabila, yung ating pork menudo. Pork menudo guys. Sangkot ako ng bawang para sa ating, para sa beef ampalaya. Lagay na boss yung baka para mapalambutan na natin. Guys, nasalang na. Yan guys, nandito na lahat ng ingredients. Titikman na lang natin mamaya pag nailipat na natin sa lagayan. Wala pa. Yung ating beef ampalaya. Balikan natin yung menudo. Nahiyain ko na yung menudo guys. Display ko na. Pork menudo. Yung balikan natin yung ating beef ampalaya. Ito na guys. Papalambutin ko lang sa pressure cooker bago natin ilagay yung ating ampalaya. Next natin guys, yung ating gulay. Sangkot sa ako ng bawang. Ito ang gulay natin guys, pakbet. Ginataang pakbet guys.
Ayan guys. Salsa ng ating gulay. Dilis ang halo nito guys, dilis. Ginataang sitaw kalabasa. Ang halo ay dilis. Ito na. Nailagay ko na yung gulay.
Kaya,
Ito na guys. Ito na yung ating uh, ginataang sitaw kalabasa okra. Yan. Dilis ang halo guys. Serve natin. Hanggang dito na lang. Bye bye. God bless.